Yung pinagsamahan namin dalawa. Diba? Na, na sobrang napaproud lang ako kay Kathryn sa lahat na nararating din niya ngayon na magkasama kami dalawa. Na ako yung kasama niya sa lahat ng nararating niya ngayon. Very proud ako doon. And siguro, di ba? May mga ganun pa. <laughs> Masyado naging seryoso, sorry. De, pero yun <laughs> de, very, very proud talaga. Very proud and uh, very thankful uh, sa lahat ng, uh, <laughs> ano?
Ako tigatawag mo eh.
Na yun nga na nagiging emotional ako eh. <laughs>
Kaya mo yan, Dad.
Uh, yun nga, very proud ako kay Kathryn sa lahat na nangyayari sa amin ngayon. And we, kaming dalawa, very happy kami sa isa't isa. Siguro sobrang, para sa akin, napakabait lang talaga ng Diyos. At ngayon, wala na akong hinahanap pang iba. Wala na akong kailangan pang iba. Pag iniisip ko, pagkagising ko kung may kulang pa ba sa akin, wala. Okay na ako. Kumbaga, ganun na yung ano ko ngayon, estado ko. So, dahil din sa show na to, sobrang nag-mature ako sa show na to. Yun ang masasabi ko. Uh, wala, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat and sa buong